Bubusina kayo ngayon. Stock horn. Tapos kapag gusto nyo ng malakas, pindutin nyo lang to. Loud horn. Ito naman yung switch natin sa ilaw, sa mini driving light. Yan. Low beam, dilaw, puti. Yan. Kayo nang bahala kung ano yung gusto nyo high sa low. Pwede nyo baliktarin yan. Pwede nyo ikot to. Ikutin nyo lang to. Pag ganun. Yan. Tapos may passing na rin siya mga boss. Ito yung passing niya. Kasama na rin to. Passing. Kapag ka naka-dilaw, may passing sa puti. Pag naka-puti, may passing. Yung dilaw ay nagpa-passing. Okay. Ito, nakasakit na yan. Ayan o. Kakabit nyo na lang. Yung black ground. Tapos yan, dilaw, pula, puti. Ganun din sa kabila. So, ito yung sakit ng M D L. Una, ito, stock horn. Ito yung papunta sa stock horn, then papunta sa wire ng stock. Bubunutin nyo yung stock horn nyo, ikakabit nyo, then papunta rito sa may kulay green. Ito yung magiging wire ng harness. Kakabit nyo siya dyan. Tapos ito, kakabit nyo sa stock horn. Ito naman, blue na may black. Sa loud horn yan o sa twin horn. Ayan, blue na may black. Nakahiwalay yan dalawa. Ayan, patay mo natin M D L. Tatlong relay. Yan yung setup natin. So, mga kasama dyan, ito, yellow switch. Meron na siyang ano, natatanggal na rin siya. Nakasakit siya. Meron din yung ating domino three-way switch, nakasakit na rin. Available na to mga guys sa shop yung ginawa nating harness na to. Para kayang-kaya niya na magkabit. Pwede nyo bilhin sa akin to, itong harness na to. Ayan, harness na yan, pwede niyo yung bilhin dito sa shop. Tapos kayo na lang magkakabit sa mga motor nyo. Kung meron na kayo nabiling loud horn saka M D L, kung meron na kayo niyan, ito na lang bibili nyo. Itong nakasetup para kayang-kaya nyo na magkabit. Available din to sa shop. P I A, saka iba-ibang klase. Tapos meron din tayong M D L. Pero ngayon ito, ito yung pinackage natin, itong ano, itong wiring. Winiring na natin para bibili nyo na lang. O kaya kung pupunta kayo dito sa shop, hindi na kayo magtatagal. Isasalpak na lang yan, hindi na kailangan masyadong matagal mag-wiring kasi matagal to gawin eh. Pero dahil nakaayos na siya, salpak na lang sa motor nyo. Mas madali na. Mga gustong magtanong kung magkano to, P M nyo lang ako sa page mga boss.
Ito sa ating YouTube channel, paki-subscribe naman yung ating YouTube channel. Ayan. Facebook page. Ayan pa rin. Parehas lang mga boss. Ayan. Okay. Tapos kung gusto nyo pumasyal sa shop, punta lang kayo rito. Yung location sa comment section. Right? Bye-bye. Ito, ikakabit nyo na lang tong fuse box, tong live. Yan, sa live. Tapos higpitan natin. Tapos, ito naman sa ground. Higpitan din natin. Tapos, etong may sakit na to. Itong kulay pula na to. Yan. Ito yung kakabit natin sa accessories wire. Sa ignition na siya. Sa susian. Sa ignition, accessories wire. Ito yung passing natin. Naka-ready na rin. Yung halo switch natin. May ilaw yan. Yan. Pag nakataas yan, stock horn lang. Ito yung, ito halimbawa yung switch natin sa busina, di ba? Magbubusina kayo ngayon. Stock horn. Tapos kapag gusto nyo ng malakas, pindutin nyo lang to. Loud horn. Tapos, ito naman yung switch natin sa ilaw, sa mini driving light. Yan. Low beam. Yan. Kayo nang bahala kung ano yung gusto nyo high sa low. Pwede nyo baliktarin yan. Pwede nyo ikot to. Ikutin nyo lang to. Pag ganun. Yan. Dilaw, puti. Tapos may passing na rin siya mga boss. Ito yung passing niya. Kasama na rin to. Passing. Kapag ka naka-dilaw, may passing sa puti. Pag naka-puti, may passing. Yung dilaw ay nagpa-passing. So dumating na yung mga in-order natin mga guys. Ayan o. Sa paggawa natin ng pag-setup natin ng M D L. Ito yung ginagamit natin yung mga relay. Mga makakapal yung wire niyan mga boss. And yung mga circuit na number eighteen. Yung ginagamit natin pang wiring dito sa ating inassemble na ano, uh, isang set na siya, no. So plug and play na lang siya, ikakabit nyo na lang siya sa mga motor nyo. Kung gusto nyo ng loud horn, saka mini driving light, <clears throat> saka yung stock horn na may passing na rin. Tapos yung mga socket na ginamit natin, mga five pin, three pin, tapos domino switch, tapos yung halo switch, may dalawang fuse box, tapos may passing mga boss. Ayan.
Yung mga dugtungan ng mga wire, bukod sa matindi yung pagkaka-splice natin dyan, hininang din natin yan mga boss para siguradong hindi siya basta-basta matatanggal. Tapos ito yung mga ginamit natin na tape, yan kagaya nito, para maganda tignan, hindi sala-salabat. Tapos ayan siya, oh, diba? Pati ito, yan, hininang din natin tong mga socket na to para sa M D L sa busina. Lahat ng socket nakahinang, tapos naka-shrinkable tube kagaya nito. Tapos yan, pantay-pantay ang wire niya para hindi magulo tignan mga boss. Ayan, oh. Kitang-kita niya naman, di ba?
Sa mga hindi pa nakapollow sa ating Facebook page, pakipollow naman yung ating Facebook page mga boss. Ayan, oh. Sa YouTube channel natin, parehas lang, D I Y Anything T V. Subscribe na kayo mga boss. Marami pa tayong video i-upload dyan ng mga kagaya nito. Alright? Alas na. Uh, duling na ako. Tulog muna, tulog. Tulog muna.
Okay, testing. Solid. Halimaw, para siyang buong buo. Natanggal, natanggal. Okay. Okay, let's go. Testing natin. Si Pia. Sound check. Okay, alright. Next naman si Denso. Testing. Isa pa. Testing, testing. So, yun. Alright, let's go. Pili na lang kayo kung anong gusto nyong busina. Welcome back sa channel natin. Ngayon ay magte-testing tayo ng busina. So, ito yung mga gagamitin nating socket. Makapal na wire. Circuit number sixteen. So, lagyan na natin ng, ito, nilagyan ko na ng terminal. Ayan o. Meron na siyang terminal. Yung isa, lagyan din natin. So, tetestingin lang natin siya sa battery. Pwedeng may relay, pan-testing lang naman. Pwedeng wala. Hindi ko makita. Ayan.
Ayan, ganyan lang kadali mag crimping ng ating uh, socket. Ito isa wala pa. Ang tetestingin ko ngayon dahil may pupunta tayong customer, i-ready na natin para pagdating niya, saglit na lang matapos. Ayan o. Saan natin ko makita? Ayun. Ayun. Ayos. Yung P I A na original. Saka ito na rin. Ano, testing na natin. Andito na tayo eh. Testing na natin tunog, pero yung decibels ay sa susunod na lang. Ito natin yung seal ng P I A. Testing lang naman natin siya. So parang unboxing to. Ayan yung itsura niya. Oh. Ayan oh. Mayroon siyang sticker. Dalawa. Ito naman Denso. Ang itsura niya pag binuksan natin ganito. Ayan. Medyo malaki rin. Ito po. May kasama siyang pang ground sa wire. Dalawa nito na pang ground yung kasama ni Denso. Saka dalawang bracket. Ayan, nakaseparate siya. Dito walang kasama to. Walang kasamang socket. Wala. Ito, itong bracket niya naka built-in. Nakakabit, pwedeng tanggalin, pwedeng luwagan. Sa Denso, ito may kasama rin siyang papel. Ayan. So tabi ka muna dyan, Denso. Dito ka muna. Ito naman yung ano, malakas din to. Nalalakasan din ako dito sa Hela. Itong kulay violet to ba? Violet. Parang pink or violet. Ang code nito ay Hela. Sunod-sunod natin testingin para mabilis lang tayo. Kabit-kabit ko lang yung wire. Kahit wala na munang relay. Ayan o. Kulay violet siya. Diba ang ganda? Uh, maliit lang din siya ng konti. Hindi kagaya ni Evolution saka ni Denso. Pero malakas to. Solid tong tunog nito. Parang mas malakas pa nga siya dito kay Bosch. Kaya lang mas mahal talaga siya ng konti kaysa kay Bosch. So unahin na natin. So testing natin yung Bosch. Okay, start natin ulit kay Bosch. Testing ulit tayo kay Bosch para sunod-sunod. Pagte-testing. Bosch, tunog. Testing. Okay. Next naman. Okay, let's go. Testing natin. Si Pia. Sound check. Okay, alright. Next naman si Denso. Testing.
Lakas din, buo rin yung tunog niya. Tapos ito, to. Ito, ang ganda ng loob oh. Ayan. Talagang social yung lagayan niya oh. Naka-plastic. So testingin natin to. Testing, testing. So yun, alright, let's go. Pili na lang kayo kung anong gusto nyong busina. Okay, testing. Tanggal yung sakit. Ay, hindi. Ah, tanggal nga. Okay, testing. Solid. Solid nga yung tunog nito. Halimaw, para siyang buong buo. Natanggal, natanggal. Kaya maganda talaga to, nakahinang to eh. Parang hindi natatanggal sa vibration eh. Okay, alright. So, yung mga busina natin, testing natin. So, ito, mas nalalakasan ako dito. Sa personal ah. Mas buo yung tunog niya. Kung gusto niyo naman ng matinis na malakas, yung to, si Pia, yung lagi yung naririnig. Tapos ito, bago sa pandinig ko to, itong Hela. Pero okay siya. Okay mga guys, kung gusto niyo rin magpagawa nito, dun sa mga na-testing nating mga busina, kung ano yung gusto niyo ipakabit, P M nyo lang ako mga guys sa page natin, D I Y Anything T V. Sa ating YouTube channel, D I Y Anything T V, paki-subscribe na rin mga boss. To sa Facebook naman, D I Y Anything T V pa rin, walang pagbabago. Ay paki-follow na rin. So ito mamaya, ang nakapilang ikakabit natin sa Honda Beat F I. Paparating na si boss, kaya nagchat sa sa akin, kaya i-ready ko na yung wiring niya gamit yung gantong klaseng relay, saka to, saka itong mga wire. Ito, mas gusto ko yung nakahinang to eh, kaysa nakasakit. Ito yun, pag nakasakit siya, may posibilidad na matanggal eh. Kaya pwedeng tong sakit, ihinang natin, o kaya yung wire, yung wire ipasok natin doon sa butas, then hinang natin, saka natin lagyan ng shrinkable tube. Ayan o. Sabay yung para dyan. Halimbawa ito, ganito kalaki. Solid. Ay, walang kawala yan.
Ay mga guys, kung gusto nyo rin magpagawa nito, dun sa mga na-testing nating mga busina, kung ano yung gusto nyo ipakabit, P M nyo lang ako mga guys sa page natin, D I Y Anything T V. Sa ating YouTube channel, D I Y Anything T V, paki-subscribe na rin mga boss. To sa Facebook naman, D I Y Anything T V pa rin, walang pagbabago. Ay paki-follow na rin. Ito hindi na to kailangan. Ha? Lakas, no?